Mga karabas, isalpak na ni Jeep yung cross joint na welding ni kasamang Jimar. Kakabit niya na. Karabas na yan. Sila, ano?
Lamig.
Yung pangalawa. Yan, yan, yan.
Hop.
Sobra.
Tara, sakto. Naman. Eh, pire, pire.
Yan sa kaliwa, kumala sa kanan mo.
Sige pa, sige pa.
Ha?
Ay, ito, hindi siya kasya dyan sa ito. Tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo yan, oh, yung truck dyan, yan, yung salpak mo yung kasya doon.
Kamay ngay.
Ano, pantali ko muna yung ano, yung water pump?
Ano naman? Wag! Diyan mo lang.
Ayun.
Ha?
Diyan mo lang. Isa isa.
Ayun lang.
Ha?
Diyan lang.
Diyan lang muna, wag daw. Oo, diba?
Eh, marami tubig eh.
No.
Diyan lang isang ano.
Yun o, malaki. Kunin mo nga.
Ito mas malaki.
Lagay mo. Namusit yung sniper namin, no? Mga karabas, sa unahan. Yung Black Rhino. Habang may guys dun mga karabas ng aming cross join, si Kapitan man ay gumagawa ng paraan para malibang. No? Yan. 2, 4, 6. Kulang pa ng 6. Para tayo sa piraso.
Anim na?
6 na kap.
Yung lima nakawala eh.
Kulang pa ng ano? Kulang pa ng anim.
Yung lima nakawala.
Kulang pa ng anim.
Yun na. Yun na.
Dinosaur na, dinosaur.
Oo. Dali mo ka, bata-bata.
Oh, dinosaur.
Sabi oh, sarap. Sarap ang kilaw.
Luto na namin habang ano kaya pamuset?
Parang kulang pa yata yan.
Kulang pa?
Kulang pa yan.
Ano? Ay baka kung maluto yan, Ping.
Oo, alanganin man ni paluto. Baka pag nabusog sikap, patulog na lang. <laughs>
Mag
Naka-upload ako.
Ano ka?
ano pa tayo, takbo pa, di pwede matulog. Mag-andar ng makina.
Lalim ka?
Ha?
Lalim? Oh, tingnan mo. Oh.
Alim yan eh. Sa kanal yan eh.
Kaya pala eh.
Sa kanal yan.
Eh, sabi ko ni Ping daw, Mar, lutuin, baka pag maluto, magkain, matulog na, ayaw naman ni Mon. <laughs> Ay, malaki ng tiyan.
Ate, pundo muna tayo dito.
Ay! <laughs> Takbo tayo mamaya kahit sinisig parang
Wag, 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 wag.
Ano?
oy.
Oh, dali?
Wala.
Ay, wag, wag. Wag.
Nakapit ang ila?
Sige pa na lang, Kap.
Eh, so na kayo.
Ito kay Paradison, buo. Ito kay Kabeng. Tapos atin sila ni Edmond.
Ate sila ni.
<laughs> Tapos ito kay, ano, kay Nunoy. Ate rin kay G. Marnoy. <laughs> Ate rin kay G. Mar. Para ano.
Oh, sige, sige. Sunod, sunod.
Pide, pide, pide.
Tapos ito kay Coach at saka kay, ano, kay Irne.
Ano?
Oh.
Ano isa?
Ito kay Lagaw at saka kay Pinggoy. <laughs>
Isa.
Ay, malaki. Ito na.
Ito amin dalawa ni Ping. <laughs> Ito ay kay Moss.
Pinili ah.
Pwede, pwede. Pwede ka na umalis.
Kumplito, di ba? Oh, di ba? Di ba?
Pwede ka na umalis.
Sabi sa'yo eh. Dito yan.
Ay, ba't ito kay Kapitan? Ay, ba't ito
Hindi.
Hindi, nag-iisa naman siya eh.
kulang? Ay, kulang.
Kaya ito binayag kapitan kasi gikuha niya palikpik. <laughs> Yung pain niya, oh. Oh, di, isa may kasalanan na yan. Eh di, sagot niya na.
Sagot ni Kapitan yan.
Bahala ka na dyan. <laughs> Kanya to. Oh, siya nang huli.
Yes. Sige, sige. Nay, kuhin na natin, lutuin na natin.
Hindi. Oh, kuhain nyo na? Oh, sige, uwi nyo doon. <laughs> Uwi nyo. Oh, sige. Ito yung sa amin dalawa ni Peng.
Aroy.
Oh. Mga karabas, para lugi pa kami dito ni Peng.
Hindi kayo lugi?
Eh kasi, eh sama dito kay boss. Isang kanya, ito versus dalawa kami mag-ate ni Peng. Oh.
Ay, kate ko saan?
Ay, mas lalong nalugi naman si Nuno at saka si ano. <laughs> Mas nalugi kami ni Peng kay Nuno at saka kay Jimar. Ito kanla oh, ate. Ito sa amin, walang gulangan to. <laughs> Walang gulangan. <laughs>
Oh, sa atin na, sa atin.
Walang gulangan yan, walang gulangan. Siguro mga 1 kilo siguro mga karabas.
Sarap yan.
Meron siguro yan bro, no? Malaki.
Meron yan.
Mga karabas, natapos na nila salpak yung joy natin.
Oy, tira niya ako kain ko kain.
Tingnan natin para makautay-utay na palayo si Raptor dito sa West Philippines eh, papuntang Palawan.
Ha? Oo. Kaya sa atin lang. Pataran lang makina.
Kaya ground pala yan.
Mga bata, luto na pugita!
Stop! Apat na kami dito.
Pisto! Oh! Uno! Dos! Tres!
Oh!
Ayusin mo, ayusin mo.
Tol.
Putol pala.
Grabe lakas.
Ay! Bawas ng isa!
Ikaw pa naman kain ng pugita, di malagot.
Pugita pa naman ang ulam.
Bawas ng isa, bawas!
Stop!
Stop!
Uno! Dos! Tres!
Kaya!
Mena, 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 mena.
Ah, mamaya na pala, mamaya!
May nagkambya yan. Kailangan na natin. Minute pa yan.
Ay mga karabas, paubos ng tubig namin kaya ginatry na lang namin sa drum na tuwad. Eh, ilang araw na kami tambay dito.
Hawakan mo nga. Makapuno lang yan dyan. Ng mga harabas. Mga harabas.
Okay.
Baka sumobra na.
Wala pa.
Hindi, baka sumobra na dyan sa mga
Okay. Manaog na.
Ilagay muna natin yan. Sumobra.
Yung tatlong tao, ga-relax oh.
Maraming malamas ah.
Sibo sa founder nila oh, Marites. Eh.
Marites lang, gusto ko ito wala.
Kwentong-kwentong ano lang to.
<laughs> Boss.
Harabas.
Kotsero. Itong bayan.
Bayan na to.
Kilibang-libang sila oh.
Itong bayan pero totoo.
Bago maghapon siguro, boss, tanaw na natin oh.
After lunch, signal na.
Karabas, naubusan na kami ng kape. Hiningi kasi ng mga Muslim doon sa Douglas. Kaya ngayon, oh, nagsangag na lang si kasamang Benji ng bigas.
Plain pot rice coffee. Plain pot rice coffee.
Ano yun?
Bigas, plain pot rice coffee. Kaya Ako nagluto ng bigas para sa naga-timon. Kasi mahaba ang takbuhan eh.
Tingin nga. Pati nga sinangag mo.
Ha?
Asan ang sinangag mo na ano?
Ito mga karabas oh.
Biko yan.
Mga karabas, ito ang tinatawag na plain for the rice coffee. Para sa naga-timon. Kasi minsan yung nagatimon na antok, walang kape. Kailangan niya ng kape.
Yan ang kaping gawang Pinoy.
Kasi ang mga taga-Raptor, maraming talent yan. Ito, mga karabas, ang tinatawag na lang plain for the rice coffee.
Ayos yun.
Para sa naman na naga-drive.
Purong-puro.
Ito.
Purong-purong bigas.
Kain mga harabas.
Eh, nagtimon ako eh, kaya ngayon lang ako nagkain. Yan ang gawang Pinoy na bigas. Plain rice coffee.
<clears throat> Karabas, nandito na kami sa drilling. Ano tatawag? Sa 4 na oras, nakita namin yung isla ng Palawan. Ito ang drilling, umaapoy pala ito ang ano, yung pinaka ay sa taas, tower. Patay na.
Mga karabas, patay na yung huli ni...
Kapitan.
Aroy, mga karabas, bulod na. Ito yung huli ni Kap, oh, mga karabas, bulod na.
Hello? Ay, mga karabas.
Oh, tama no?
Sa awa ng Diyos, nakawin na si Raptor dito sa Caminawit.
Bang? Kurang kita pang bang, oh.
Malapit na kayo mag-angkor. Oh, tawagin si Jimar.
Ayun, good morning mga karabas. Ay, sa awa po ng Diyos, eh, nakauwi rin po tayo ng ligtas. At dito na po kami sa Caminawit. Hanap lang po kami ng pisto na pag ano namin, pag paparkingan kay Raptor na safety. Medyo malakas-lakas din po kasi dito eh.
Ay, good morning mga karabas. Maraming salamat po sa nakauwi din kami na ano, kahit papaano wala namang nangyaring ano, masamang pagsubok. Lahat ng mga pagsubok na nakalampas din po kami.
Maraming maraming salamat talaga.
Thanks, G!
Magandang umaga mga karabas dyan ng aming followers namin sa Palawan. Ito yung aming banggaan na Raptor. Maraming pagsubok na dumaan dito. Okay, nakauwi kami ng maayos.
Grabe. Lalo mo pa eh.
Punta na namin at si Kapitan doon sa kanyang manubila.
Good morning mga karabas. So,
Magandang umaga, Karabas. Awa ng Diyos, nakarating din. Nakauwi rin kami. Kahit sira yung isang makina namin. Nakaalalay din pauwi. Maraming salamat.
Tapos,
Oy, good morning. Ayan na, parating na, approaching kami namin tayo mga karabas. Finally.
masaya ka naman?
Makauwi na. Makauwi na tayo karabas.
Nakauwi na?
I'm so very happy.
Yan karabas, papasok na kami sa aming parkingan.
Dito na kami mga karabas sa mga lugian. <laughs> Matawa pa rin, kaya talugi. Lugo naman pisngi.
Yan.
Ria ba, ria, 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 ria.
Uy, uy, man, wag basta-basta.
Ria, alis yan mo.
Dede, alis!
Eh, alis dyan, alis dyan.
Alis! Pa!
Alisin mo, pa mo.
Okay.
Oh, batay doon, sapitan, Mon. Mon.
Tao, tulian.
Teka, dulas, das.
Tabi kayo dyan, lublob kami. Tabi, tabi. <laughs> Tabi, lublob kami. <laughs>
Nakatawa-tawa na si Ipman. Eh sa lahat, wala siya katawa-tawa eh ngayon.
Ngiti na rin si Jimar, oh.
Hindi yung tawa niya.
Pepeng!
Kita na ang tabi, kaya nakakangiti na.
Ba't sa ang ngiti mo, Ping, ah?
<laughs> Oo ah.
Tuwaan ka na.
Hindi na yata naman kumalik sa Teodoro to.
Mga karabas, nung doon kami sa laot, aroy, lungkot-lungkutan si Peng. Kala mo na nawala ng isang building. <laughs> Ngayon, tuwa-tuwaan gid oh.
Wow! Ano tali?
Doon ba diyo sa may ano, sa may walang tao na ano, para yung para pagkaroon natin ano di. Yan sa kulublo, yung walang tao na ano na tangkit.
Ila, kita kami.
Ginaya ano ko lang.
Ayan mga harabas, pagkatapos ng maraming matinding pagsubok, finally, totoo na to.
Totoo na to. Nandito na kami.
Dito na kami.
Mga Harabas.
Naka ano din, naka-survive.
I-air, no? Survive.
Wala ko na yata, boss. Yan doon, nakarili na. <laughs>
Ay, chinat ko pa si Katan eh. Chinat ko pa kung may biyahe o wala.
Ang ngayon ng apat na banyera.
Chinat ko pa kung may biyahe wala siya.
Ay, kinachat na.
Oo, eh, wala pa mang abiso. Kasi kung wala siyang biyahe ngayon, parang walang ano eh, parang walang bangka eh.
Wala.
Pag walang biyahe kasi, eh, bukas ng umaga yan.
Pasabay nyo na lang.
Magkita-kita lang tayo bukas.
Oo.
No?
Chat na lang kami ni ano, ni Pinggoy.
Eh, ano kami kay Jimar?
Chat na lang kami ni Pinggoy kung ano, Kuya Jimar.
Malamang bukas yan.
Ano
Ano, tara na. Kasi walang bangka eh.
Ay, boss.
Walang biyahe tonti.
Wala biyayan.
Makina magkaibang montahe.
Montahe.
Nagawa ng paraan, magkaibang ehe.
Awa ng Diyos, nagkaroon siya ng ano, last na problema, pero na resolve ba din?
Solusyonan pa rin. Ang lalaki ng ano nun.
Kaya nga.
Kasi taas si Raptor. <laughs> Parang 6 to 8 yun. Lalo na huli na yun. Pero maganda, nalutang-lutang lang siya na ganyan. Kaya ito bangka eh. Malakas yung katawan ng bangka. Eh mga harabas, thank you sa panonood at baka magkita-kita tayo mamaya o kaya bukas para hanguin natin yung ating tatlong banyera. <laughs>
Ating tatlong ano.
Bilog si Unyok, si Unyok ha.
Wala eh.
Peng!
Ganun talaga.
Dati, sa laot, putla pa mukha mo, ngayon pula na. Oo.
Bumalik na sa kulay.
Balik sa kulay. Wala na po biyad nervyos.
Bukas na kaya ang daanan dyan ni, ano, ni Kuya Atan. Nag-graduate din ako kanina sa mga ano, eh, kapitan eh.
Sumagot doon, boss?
Hindi masyadong ano, nag-uusap sila, di, ano, murmuring lang.
May sumagot wala?
Nag-abiso lang ako na nakarating na tayo ng safe. At sigurado nagbabantay din yung mga yun. Nag-aalala yung mga yun.
Naghihintay din ng update kung ano ng kalagayan natin.
Okay na yun, nag-ano na ako, update na ako niyan.
Yung karabas, nagakot na si Boss Jeep ng kanilang mga gamit.
Sila ay
Sila Iping. Parang magalayas na yata dito sa Raptor.
magalayas na mga karabas. Noy, dito lang tuloy ah.
Oo.
Noy.
Ay, Peng, magalayas ka na, Peng?
Wala, nagpaling ng bangka.
Uwi na, uwi na.
Eh, ano mo na yung armas mo na yan kay...
Sorry.
Walang ano doon. Paling na.
Ang tumblero ko nawalay. Sana kaya yung aking tumblero. Aking harabas.
Oh, Peng, hakot lahat, Peng, ah. Lublob ang way ba, ah.
Ang daming gamit na no.
Oh.
Ayun sa gamit pa rin.
Kay Iping palang gamit yan.
Sa'yo pala yan, Peng.
Kalate lakin dyan. Ikaw Noy, anong ano, balita?
Ito, saka kung ano.
Sakyan ko, sakyan maya maya pa we.
Hindi. Si, ano yan eh, buddy.
Uy, mga paribay, ang mga tao.
Saan? Wala dyan? Saan? Saan?
Hindi ko masukot tulingan doon?
Ha?
Sinilas mo, boss?
Tulingan? Bade!
Meron pa ba? Pahingi din ako ba?
Bigyan mo si Boss Jeep tulingan doon sa ano?
Ha?
Tulingan.
Doon sa ano?
May busing.
Doon sa isbakan?
Talibay.
Pangulam-ulam.
Doon sa isbakan?
Oh.
Pero bukas silipin, hindi nga silipin. Yung dalawang plastic nga, dalawa.
Malaki! Beng! Malaki yan kay boss. Malaki.
Ito na nga yung malalaki eh.
Hindi, may malaki pa dyan.
Saan na ba yung malalaki?
Diyan sa gilid. Pinakamalaki dyan.
Yung malalaki.
Ayos pa yan.
Yes pa yan, goods pa yan.
Ito na nga isa, ito na wala na, wala na. Pugitan na lahat yan eh.
Ano yan?
Ito na nga yung malalaki oh, ito na oh.
Oh, sige.
Oh, ito kay boss mo, dala natin.
Dagdagi pa yan. Marami pa to, boss.
Tayo pa rin?
Opo.
Oo, yun pala.
Yan.
Yan, okay na yan.
Yan.
Okay.
Ayan.
Boss.
Meron ako ice box dyan eh, na isa. May ice box yung baga, yung bigyan ng gulay.
Kaya ang dalawa,
Kaya kayo dito,
kadahin mo pati ito.
Ay, sabi ko pala yung
Hindi, sila Nunoy eh.
Ay, sila Nunoy pa pala, mag-uwi si Nunoy. Uy ka ba, Noy?
Uwi yan, kay Lison.
Noy?
Hindi sa akin yun.
Kaya Abili, kaya Luna yun.